Kandidato sa pagkakapitan sa isang barangay sa lungsod ng Lamitan, probinsya ng Basilan, ang inisyuhan ng show cause order ng Comelec dahil sa reklamo na umano'y nangangampanya ito na may kasamang mga armado. Ani Basilan Provincial Election Supervisor Attorney Robert De La Peña, may mga larawan at video footage na ipinadala sa kanilang opisina hinggil dito at agad naman umanong nagtungo sa kanilang tanggapan ang inirereklamong kandidato at nagpaliwanag. Ngunit pinayuhan nila na sagutin na lamang ang nasabing show cause order sa tamang proseso. Dagdag ni De La Peña, inaalam pa nila kung ang mga tinutukoy na mga armadong lalaki na kasama sa pangangampanya nito ay mula sa hanay ng gobyerno dahil kung hindi, posibleng mahaharap pa ito sa ibang kaso dahil mahigpit na ipinagbabawal ang pagkuha ng mga bodyguards o security escorts maliban na lamang kung otorisado at makapagpresenta ito ng certificate mula sa Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns. Sa ngayon, inaantay na lamang nila umano ang magiging kasagutan ng inirereklamong kandidato at depende na rin sa resulta ng gagawing investigasyon patungkol dito. Ngunit kung mapatunayan na lumabag ito sa ilang provisions ng Comelec Code, posibleng kakaharapin ito ang ilang kaso at karampatang parusa. Kasama mo sa DXRZ RMN Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, Tatak RMN.